ito pakinggan mo ang speech ni Bungbong Marcos ang ating presidente sa mga OFW ginanap sa Pasay pero bago ito magpatuloy paki-support naman 'ko sa ganitong channel pa-subscribe at pa-like maraming salamat mga boss sila ring nagsasakripisyo habang kayo ay kumakayod at nagkikipagsapalaran sa iba't bang, ibang bansa ang mga pamilya po ninyo ay siyempre may may sakripisyo rin sila kasama sila sa pagtulong ng ating mga OFW sa Pilipinas upang magsaya at makapaglibang lalo na at limang araw na lang ay Pasko na. tunay, tunay talaga ay napakalaki ng kontribusyon ng ating mga OFW sa ating lipunan, sa ating lahat dito sa Pilipinas. Hindi lamang po remittance ang ating uh, sinas-ap uh, pinag-uusapan at ang pagtulong sa ating ekonomiya, baon din nila sa kanilang pag-uwi ang mga bagong kasanayan at kaalaman na ibinabahagi sa ating lakas paggawa. Kaya naman po, inaalay namin ang araw na ito bilang parangal at pagpapasalamat sa inyong paghihirap, pagsisipag at inyong sakripisyo. Nais din po namin higit na pagtibayin ang pagmamahalan ng inyong pamilya, lalo na at madalas ninyo silang hindi makapiling sa mahabang panahon. Naot mas maging matatag ang samahan ninyo ng mga anak at makapiling din ninyo ang isa't isa sa pamamagitan ng okrasyon na ito. Nais ko ipapatid sa inyo na hindi tumitigil ang pamahalaan, sa pagkilos upang sa may upang maipabuti ang inyong kalagayan. Una, nagtatagpo tayo ng One Repatriation Command Center na may nakalaang hotline para sa mga OFW maghihingi na kung kailangan humingi ng tulong. Ang hotline 1348 ay bukas, ay, uh, laging bukas at hindi nagsasara. Kahit gabi, 24 hours a day, pitang, pitong araw sa isang linggo, 24-7, ito ay nandyan para sa inyo. Upang makapagbigay ng rescue, repatriation, counseling, legal assistance, na sino mang OFW na mga ngailangan nito. Pangalawa, patuloy din tayong nagbibigay ng mga serbisyo at program Pilipinas. Ilan sa mga programang ito ay ang Livelihood Development Assistance Program, ang Balik Pinay Balik Hanap Buhay, ang Financial Awareness Seminar, Small Business Management Training, and Enterprise Development Loan Program. Ito po ay pinagsama-sama. Nandyan din ang tulong pangkabuhayan sa pag-unlad ng samahang OFW. Ito po ay ginagawa po natin upang dahil nagbabago na po ang mundo. Kaya tayo kailangan para kung kayo ba ay may iwan dito pag nakauwi, kung kayo ba ay may iwan dito sa Pilipinas o nais din yung bumalik pa ulit sa inyong trabaho, ay kailangan makapag-training ng mabuti para tayo ay handa at uh, makipagsapalaran nga at uh, kaya natin ang mga bagong mga teknolohiya, ang mga bagong pamamaraan. Kaya nandyan po ang lahat ng assistance para eh, mabigyan naman natin ang ating mga OFW ng isang magandang pagkakataon upang eh, sila ay makapagsimula muli pagkatapos ng pandemya. Marami din tayong binibigay na super sa... ang OWA Education and Training Program and Educational Assistance. Maliban diyan, nagtatag din tayo ng OFW Hospital sa San Fernando, Pampanga upang tugunan ang mga pangangailangan medikal ng ating OFW at kanilang mga mahal sa buhay. Marami pang proyekto ang nakapila at kahit ang mga kasalukuyang programa ay pagagandahin pa natin. Umaasa po akong susulitin ninyo at gagamitin ng wasto ang mga benepisyong ito. Kasabay ng pagkayod ng kasabay ng pagkayod ninyo sa Ibayong Dagat, para sa mas magandang buhay ng inyong pamilya ay ang aming pagsisikap na magpaunlad, magpaunlad palalo sa ating bansa upang sa inyong pagbabalik ay makita naman ninyo ang malaking pagbabago dito ang kailangan upang maiahon ang pamilya sa kahirapan. Sa bagong Pilipinas, Nais natin itong maging isang alternatibo na lamang dahil mas marami ang pagkakataon sa loob ng bansa. Kaya hiling ko na magkaisa tayo na pangangarap at pagpapanday ng isang bansang matatag, maunlad at puno ng oportunidad para sa bawat Pilipino. Para makamit natin ito, hinihikayat ko ang lahat na yakapin ang pagiging isang makabagong Pilipino sa ating mga OFW. Sa ating mga OFW na araw-aray ay nagpapamalas ng sipag, husay at katatagan sa inyong mga profesyon at siyang maipagmamalaki natin sa buong mundo. Kayo ang tunay na halimbawa ng makabagong manggagawang Pilipino. Sa inyong patuloy na pakikiisa, buo ang tiwala ko na may itataguyod natin ang isang bagong Pilipinas para sa mga Pilipino. Ngayon at sa mga susunod pang henerasyon. Muli, binabati ko ang ating mga magigiting na OFW sa inyong mga ating inyong mga mahal sa buhay. Maraming salamat at mabuhay kayong lahat Maligayang Pasko at Manigong Bagong Taon.